Paano kung nahinto na ang ating contribution sa SSS at nawalan tayo ng trabaho o kaya ay nag-abroad? At paano naman natin patataasin ang ating mga monthly pension? Di na natin maiwasan na mawala ng trabaho, mag-resign, matanggal, o magsara ang ating pinapasukang kumpanya. Pero alam natin na binabawasan tayo ng kumpanya buwan-buwan para sa contribution natin sa SSS. Ano ang mga pwede natin gawin para mapanatili natin ang ating pension pagdating ng ating retirement? Kailangan natin yan, ha? Sa dulo ng video, ipapaliwanag ko sa inyo kung paano maging kapaki-pakinabang at mapalaki ang ating retirement pension na halos may sobra pa sa mga gastusin buwan-buwan at may pampasyal pa kayo sa buong Pilipinas o kaya ay pang-travel abroad. So number 1, kung ikaw ay nawala ng trabaho at dati ka nang binabawasan ng contribution, isa ito sa mga dapat niyong tandaan. Kahit gaano ka nakatagal na hindi nakakapagbayad o nakakapaghulog sa iyong SSS contribution, ito ay maaari mo pa rin ipagpatuloy kahit kailan hanggat hindi ka pa umaabot sa iyong retirement age. Pwede ka lang tumigil ng paghuhulog kung ikaw ay naka 120 monthly contributions na. Take note, ha, 120 contributions para magkaroon ka ng pension. Okay? At entitled ka na sa monthly pension pagdating ng iyong retirement. Sa kabila nito, pwede mo pa rin idiretso ang paghuhulog kahit naka 120 contributions ka na at mamaya ay ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit mo kailangan ituloy. So, nawalan ka ng trabaho at ikaw ay isang unemployed member. So, pwede ka pa rin magpatuloy sa iyong paghuhulog pero mapapalitan na ang iyong status. Yan ay from employed to, number 1, pwede kang self-employed at number 2, pwedeng voluntary o kaya ay OFW worker kung ikaw ay nag-abroad. Okay? Ang self-employed ay sila yung mga nagpapatakbo ng business na walang employer. So, yan ay ang mga freelancers, pwedeng entrepreneur, o kaya ay mga consultant, o pwede rin mga services, katulad ng mga repair shop, technician, at iba pa. Ang voluntary members naman o BM natin tatawagin, ay pwede ding dating member ng SSS at nag-abroad, pero gusto niyang ipagpatuloy ang kanyang contribution. So sila ay pwedeng non-working spouse, former employee, o former self-employed member. Ang voluntary member o BM o OFW kung ikaw naman ay nasa abroad at nagtatrabaho bilang construction o kaya nasa healthcare ka, nasa hospital o kaya ay isa kang domestic worker.
So, anong mga benefits ng BM at ng OFW? So, ang BM at ang OFW ay parehong makakatanggap ng benefits mula sa SSS, kasama na dito ang retirement, number 1, disability, number 2, at saka death benefits. So, ang pinagkaiba lang nila, ang OFW ay pwedeng makatanggap ng benefits kahit nasa abroad. Samantalang ang BM naman ay makakatanggap lang ng benefits kung mamimit nila ang minimum contribution requirements. Okay, take note ha. So, ang OFW o non-working spouse halimbawa ay maaari pang magpatuloy sa paghuhulog ng kontribusyon sa SSS bilang isang BM. Naman, paano niya naman nila gagawin? So, number 1, gagamitin pa rin nila ang luma nilang SS number. Hindi po na-expire yan kahit gaano po katagal. Yun pa rin ang inyong SS number. Okay? So, number 2, lalagyan nyo lang ng check ang bahagi ng voluntary member. Okay? From employed to kung ano po yung gusto nyo maging bahagi ng membership status. Ito ang magbago sa kanyang membership status. So next, what to do if you are self-employed? So ano mga dapat natin gawin? Kung ikaw ay self-employed at natigil ka sa pagbabayad, pwede mo lang bayaran ang kasalukuyang buwan at ang mga susunod na buwan at ang nakaraan ay hindi mo na pwedeng bayaran pa. So ibig sabihin, yung mga nakaraan na taon, hindi mo na pwedeng habulin yon. Yung current year lang ang pwede mong habulin. Okay? So what to do if you have unpaid loans? Halimbawa, nakapag-loan na kayo dati, tapos nag-abroad kayo, natigil. So definitely may mga charges yun, ano? So mayroong ino-offer ang SSS na tinatawag na Loan Condonation Program para masettle ang kanilang mga loan balance na hindi na papatawan ng penalty. Okay? So isang maganda rin to. Ang gagawin nyo lang ay tatimingan nyo. Halimbawa, meron na kayo matagal na loan at hindi nyo nababayaran. So antayin nyo lang sa SS kung kailan sila mag-o-offer ng loan condonation. Okay? Tatimingan nyo lang kasi malaking bagay yan. At hindi na i-charge sa inyo ang mga penalties. Okay? So ito pa isang important. Can I sue my employer for not paying my SSS contribution? Marami pong ganyang kaso. At may kakilala rin ako na hinahabol nila ang kanilang employer dahil hindi pala nire-remit ang kanilang SS contribution. So, paano gagawin natin? Yes, po pwede po. Po pwede nating idemanda ang ating employer at tayo ay magpa-file ng complaint. So, saan-saan tayo magpa-file ng complaint? Meron po tayong tatlong listahan dito sa ating video. So, pwede kang mag-file ng complaint. Una-una ay sa SSS.
Dalhin nyo lang ang mga supporting documents katulad ng payslip at employment contract. Yun yung pinirmahan nyo nung nag-empleyado kayo. At nandyan po ang ating SSS hotline. So po pwede po kayo tumawag o kaya ay pumunta mismo sa opisina ng SSS. Okay? So ikalawa, po pwede rin tayo magreklamo sa DOLE. Okay? Sa Department of Labor and Employment. Pwede din tayong humingi ng tulong dito para ma-audit at ma-inspect ang employer's record at compliance order ng employer. Nandyan din po ang hotline ng DOLE. Pwede nyo pong tawagan, pwede nyo rin po puntahan. At ang pangatlo ay ang NLRC. Yan yung National Labor Relations. Para naman sa monetary claims, yung sweldo, no, o kaya yung hindi pagre-remit ng inyong kasama na ang unpaid SSS kasama na rin ang pagbawi ng unremitted amount, yung mga hindi napapadala ng kumpanya. At yan po ay may kaukulang interest at andyan din po ang hotline NLRC at kung gusto nyo, meron din silang email, pwede nyo silang tawagan, pwede nyo i-email at po pwede nyo rin puntahan. Okay? So, take note lang ha, pwede nyo silang i-demanda, lalo na kung hindi sila nagre-remit ng contribution. Okay? Tutulungan po kayo ng SSS at meron po kayong protection. Sigurado po yan. Puprotektahan kayo ng SSS. Bakit natin kailangan taasan ang ating contribution? Nabanggit ko kanina sa simula ng ating video na mas maganda na hulugan natin ang ating SSS contribution dahil sa huli, ikaw rin ang makikinabang pagdating ng iyong retirement. Ang ibig sabihin, mas malaki ang iyong hulog sa SSS, mas malaki ang iyong magiging retirement benefits. Halimbawa, minimum lang ang iyong hinuhulog at itinigil mo pa. 120 monthly contributions. Of course, minimum lang din na magiging monthly pension mo pagdating mo ng edad 60. Okay? So, katulad ng kakilala na ganyan ang ginawa, ang monthly pension niya ay 2,000. Tingin niyo ba mabubuhay kayo ng 2,000 lang buwan-buwan ang inyong pension? Considering na nagbabayad pa kayo na ng kuryente at paano rin kung meron pa kayong mga binabayaran iba katulad ng wifi para hindi kayo mainip. So, kung malaki ang hulog nyo buwan-buwan ay pwede na kayong umabot ng 10K pataas hanggang 20K na pensyon. Monthly po yan ha, ang inyong matatanggap. O di ba? Para sa pang buwan-buwan mong bayarin at pang-enjoy mo na rin sa iyong pagtanda. Ang pensyon ay pwede mo makuha ng lump sum o kaya ay isang bigayan lahat. So one time po yan binibigay na sa inyo. O kaya ay monthly pension for.
So ito na ang tip ko sa inyo. Kahit na natapos mo na ang iyong 120 monthly contribution, tuloy-tuloy mo pa rin ang iyong hulog na para ka lang nag-iipon sa iyong alkansya, pero sa SSS mo hinuhulog, ano? Okay? So yan, para na rin yan sa iyong kinabukasan. At ang tip number 2 natin ay pag edad nyo ng 55 years old, kung kaya nyo rin lang, taasan nyo na ang inyong contribution para mas malaki ang inyong makukuha. O kaya ay yun lang kaya nyo bayaran hanggat maaari kung kaya nyo rin lang dagdagan. So anyway, 5 taon na lang naman yan, saka hindi na masyadong matagal. So, at sa huli kasi, ikaw din ang makikinabang dahil ang maximum na binibigay ng SSS na matatanggap mo retirement ay halos 18,000 per month. O di ba, may pang-travel ka na kahit saan sa Pilipinas o kaya ay pwede ka na rin mag-abroad. So enjoy mo lang ang iyong retirement benefits.